Ayan, so uh, atin pong uh, panoorin, pakinggan itong uh, kanilang uh, expose dahil di umano, yun daw uh, nagdesisyon pumalit na huwes sa Muntinlupa na humahawak sa kaso ni uh, De Lima ay di umano eh, dati niyang estudyante at favorite niyang estudyante. Teka, favorite niya estudyante, baka mamaya nagkakabigayan na ng saging dyan, ha? Ayan, so sige, i-play natin to.
Isa pang nadiskubre ko na sana po ay isinapubliko ng uh, West, no, at pinagsabihan ng public prosecutors ay yung naging teacher pala ni uh, Judge itong si dating uh, Senator Leila de Lima na ako po, um, twenty years na ako nagtuturo ng batas, talaga naman po magkakaroon ng special na relasyon. Kumbaga, merong moral ascendancy ang mga guro sa kanilang mga estudyante, lalong-lalo na po sa law school. Ang akin lang, pinagbigay alam pa ho ito sa prosecution. Hindi naman po talaga siya
Ah, yun ang pinakamaganda sanang ginawa kasi halimbawa, anong ginagawa ng mga senador kapag halimbawa ah, kamag-anak nila yung lilitisin? 'Di ba? Anong ginagawa ng mga senador? 'Di ba nag-aano sila, yung parang nag uh, abstain ba tawag doon? Oo, nag-abstain ba sila or nag-aano sila? Kumbaga parang hindi sila nagpa-participate sa cross-examination dahil meron conflict of interest. Conflict of interest yun, mga bossing. O, conflict of interest kapag ka meron kayong personal na pagkakakilala nito at malalim yung inyong uh, personal na pagkakakilala, eh mako-question lagi yung iyong uh, desisyon. Ay, sorry, ayan pala. Yan yung yan yung hinahanap ko. Uh, yan yung hinahanap ko. Inhibit, yun. That's the legal term, inhibit. Oo, kasi talagang ikaw nag-i-inhibit. I will inhibit myself from this case. Hindi ba kaya nga minsan kapag halimbawa ako, uh, akusado ako, no? Tapos alam ko na close yung judge at saka yung uh, magdidesisyon dun sa kaso ko at saka yung kalaban ko, di ba yun yung nagfa-file ako, uh, motion to inhibit, di ba? Ganun ang ginawa ni Bantag eh, tsaka ni Teves eh, na pinag-i-inhibit nila yung D O J dahil bias. So dito naman sa kaso ng uh, ni De Lima, eh, pwedeng maging bias yung isang judge na teacher ko dati yung aking uh, didesisyonan. O, kasi kapag nag lumabas itong issue na to, lumbaho na to lumabas, eh laging iisipin ng mga chismoso sa Pilipinas, Iisipin lagi ng chismoso sa Pilipinas na may conflict of interest dito at political ito. O parang ganito yan mga bossing. O magkasama kayong, hindi naman kayo magkasama pala na pumasok sa motel. Magkahiwalay kayong pumasok sa motel, pero sabay kayong lumabas. Eh may nakakita sa inyo. Anong isipin nung nakakita sa inyo? Nagchuchuktsakan kayo, di ba? So, ganun din yun. Ganun din dito. O, anong iisipin ng tao? Nung nalaman ko na ano, estudyante ni Delima tong judge dito, eh naisip ko kaagad na eh, alam na this. Di ba? Mapapaganong ka talaga. So, alam mo talagang may something talagang nangyayari dito kasi kung merong ano, kung merong delikadesa, yung judge na mag, uh, na humahawak ng kaso at nakita niya na siya ang uh, hindi dinig ng kaso ni Delima, eh mag-i-inhibit na siya automatic. Bakit? Kasi teacher ko yan eh noong college. So, if ever I will rule in favor of her, iisipin ng tao at iisipin ng lahat na baka ano, baka uh, ay ano, ay, uh, ginamit ko yung aming relationship, kaya yung aming samahan ginamit ko para sa pagdidesisyon ko. So wala na yung ano, kumbaga yung uh, pagiging sacred supposedly nung uh, kanyang desisyon eh mababahiran. Yon yung uh, sinasabi dito at binabasag nila Aguirre.
Batayan para mag-refuse, pero tingin ko may karapatan malaman ng uh, prosecutors ang ganitong katotohanan. No? At uh, kung bakit hindi, kung hindi naman ito pinagbigay alam sa prosecution, bakit? Eh, ito po isang material na bagay na makakaapekto sa pagiging patas ng isang huwes.
O, ito pa isa. Di ka ba naman mag-iisip? O, yung pito pa, yung other seven na inmates na nagtistigo laban kay Delima, nagpatunay na talagang uh, si Delima ang uh, pinuno ng mga pinuno ng mga droga diyan sa <laughs> Bilibid, di umano ah, magre-recant na daw. O, syempre, magtataka ka pa ba? Inmate sila. So, syempre, nandoon sila sa kulungan. Sino ba ang uh, ano, sino ba ang uh, may hawak ng kulungan ngayon? Si Bantag pa ba? Hindi na. Kasi definitely, kung si Bantag ang may hawak ng kulungan ngayon, hindi hindi makakapag-recant yung mga yan. Para sa akin ha, para sa akin ha, kasi since nahaluan na ng politika tong kaso na to, na for the longest time, umaandar naman to ng tama, sabi ng mga nagbibigay sa atin ng information eh, walang ginawa yung uh, uh, defense, kundi i-delay ng i-delay ng i-delay, palitan ng palitan ng palitan yung ano, yung huwes.
Hanggang sa humaba ng humaba ng ganito, tapos ayan, nag-recant, nag-recant na lahat. O, so syempre, halimbawa ako, I can always pressure this ano this pre, ano prisoners. I can always pressure them to ano to recant. Bawa ako, loko-loko ako na ano, loko-loko ako na warden. Pwede ko naman pahirapan yung mga yan eh. Pwede ko namang ibartulina yan habang ibartulina yan at walang kain sa loob ng sampung araw. Kumbaga pahihirapan ko yung mga yan. Siyempre, nandoon sila, wala naman silang magagawa eh. O, so, magre-recant na lang sila. O kaya pwede naman silang takutin eh na oh, wala na si Duterte. Wala na kayong mga proteksyon. Wala na rin si Bantag dito. Wala na kayong proteksyon. Anong importante? Makulong si De Lima o mabuhay pa kayo? O, di ba? So doon mag-iisip na ngayon yung mga tao. Unang-una, magdadalawang isip na sila na yung huwes eh kilala nung uh, ating uh, dating D O J Secretary Senator. Tapos yung mga susunod na magre-recant, sumulat na daw sila sa huwes. Yung mga uh, nasa kulungan na plano na rin nilang mag-recant, pito daw yun. O, syempre, malay mo baka na-pressure yun or whatsoever. I mean, hindi natin sinasabi na na-pressure, but there's always, ano eh, there's always the possibility of ma, ano yung mga yon, ma-pressure yung mga yon dahil, again, wala na si P R D at saka wala na si Bantag eh, na mag-a-assure ng kanilang safety.
So yun lang naman po ang tanong ko. Marami po nagsasabi na dapat sa hukuman ko sinasabi ko, wala po akong personalidad sa kaso niyo dahil hindi po ako piskal, hindi naman po ako defense counsel, wala po akong kinalaman dyan. Ang nalaman ko lang ay impormasyon na nanggaling mismo sa kaklase ng judge na naging estudyante rin ni uh, dating Senadora Leila de Lima doon sa klase ng Persons and Family Relations dyan po sa San Beda. Um, apparently, sa San Beda nagsimula po si Judge uh, nag-aaral ng batas, bagamat siya po ay nagtapos sa San Sebastian College. Yun lang naman po. Wala sanang kontrobersya ngayon kung hindi lumabas na meron silang fact na hindi dinisclose sa mga piskal at sa publiko. Kung hindi lumabas itong impormasyon nito, tapos na eh, we can all move on.
Oh, yun, tama yun. Kung halimbawa din, eh, before mag-decide yung uh, judge, eh, ano sana, sinabi, or sinabi nila, both camps na uh, mayroon silang, ano mo na yun, may, meron silang connection sa isa't isa, eh, baka hindi pa nagduda. Pero the fact na tinago nila, the fact na hindi nila in-inform yung tao about it, it means uh, at ililihim talaga nila.
The intention is to ano, to hide it, hide the ano, the information. At kapag may itinatago, ibig sabihin may baho.
Okay, nagdesisyon ng korte. Anong sinasabi ko? Nung ini-interview ko, I'm a lawyer, I'm an officer of the court. I'm duty bound to respect the finding of the court. Until I found out na meron pala silang itinago. Alam mo, alam ni Leila de Lima yan.
Oo.
Hindi naman niya malalaman na masasabing hindi niya alam na estudyante niya yan. Lalo na, ang sabi pa ng aking informante, paborito mo daw talaga siya. At makikita naman natin kung anong grade niya siguro doon sa San Beda, no? Doon sa klase ni Leila de Lima.
Oo.
So na-shock talaga ako na given kung gano'ng kaimportansya itong bill
Oo.
Ayun ang dapat sagutin ni uh, dating Secretary de Lima. Kung totoo ba yung uh, sinasabi ni Harry Roque, because if it is true and she knows it, uh, duty bound siya na <laughs> sabihin. Or baka kaya yun yung napili <laughs> na judge dahil nga, mm, alam nyo na.
doon sa akusado mismo, dapat nanggaling na kay Leila de Lima, i-disclose na yan, fact na yan. Pero pareho silang nanahimik. Ano ibig sabihin nun? Hindi po pwede na yung isa alam yung profesor, yung isa ang profesor, hindi niya alam na estudyante. Kasi nga, iba ako, aaminin ko, maraming lumalapit sa akin, estudyante. Sa tagal-tagal ko naman nagtuturo na ng batas. Sa twenty years ko na
Maaaring makalimutan mo yung estudyante mo, pero never mong makakalimutan yung teacher mo. Oh, ako kahit yung mga teacher ko nung grade one, kilala ko pa sila. Hanggang ngayon, yung mga apelyido nila, sariwa pa sa isip ko. Sariwa pa yung paghambalos nila sa akin ng mga T-square. At saka ng mga meter stick. Ilang meter stick na po ang nabali sa akin, mga bossing. Oh, at uh, kung bibilangin po ninyo yung oras na ako'y napatayo sa tabi ng blackboard, eh, pwede na kayong makatatlong balik sa Amerika. Oo, oh, ganun yun. Hindi mo makakalimutan yung teacher mo, maniwala ka. Yung mga kaklase mo, pwede mo makalimutan. Ikaw, teacher ka, estudyante mo, sa dami mong hinawakan na estudyante sa buong buhay mo, eh, sigurado ako makakalimutan mo yan. Pero, teacher, si judge, hindi niya yan makakalimutan na si, na si uh, Leila de Lima naging teacher niya. Sigurado ako.
nagtuturo. Hindi ko naalala lahat.
Oh, yes.
Except yung mga paborito ko.
Yeah.
Hindi ko makakalimutan yun. Kaya, no? Eh parang sabi nung kaklase mismo, paborito siya. Oh, eh, talaga namang magaling si Judge. Yun ang akin, pantakin mo, naging judicial awardee siya for judicial excellence, most outstanding regional trial court, may P H D, Doctorate of Civil Laws in U S T.
So, eto ngayon, yun yung tamang sinabi ni Bright Naya. O, ngayon, na kay Boying Remulla na yan. O, the fact na nakuha ni Boying Remulla yung information na yan, hindi na niya kailangan magbawas ng kanyang intel funds, ha?
Hindi na kailangan magpasweldo ng tao para lang sa intel na yan. Lumabas na mismo kay Harry Roque. Pwede naman yan i-confirm ni ano ni uh, Boying Remulla kay Harry Roque. Ah, Harry, ano tong sinasabi mo na ganito, confirmed to? Confirmed. Oh, confirmed yan, sir. Ito po yung pangalan, ito sa school, ito yung ano nila, yung kanilang subject, may mga picture pa. Ah, okay, okay. So na it's up to uh, Boying Remulla if ko-questioning niya yan. Kasi sabi nga nito ni ano ni Harry Roque, wala naman ako sa gobyerno. Wala naman ako kinalaman sa kaso na yan. Hindi naman ako uh, kasama sa ano sa ano ba to? Doon sa mga nagkakaso kay De Lima, or hindi rin naman ako nagde-defend kay De Lima. So wala akong ano, wala akong karapatan. All I can say is this information, then it's always up to the prosecution kung gagamitin nila tong information na to. Let's see. Let us see kung uh, may gagawin si Boying Remulla dito sa info na to, because if wala, puro tebis, tebis, tebis pa rin, bantag, bantag, bantag pa rin, eh alam na this.
Summa cum laude, merong Master of Laws sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Eh bakit hindi hindi disclose? Alam mo, nako, talaga namang Court of Appeals material na siya.
Oo.
Pero ngayon, ang tanong, everyone knows that it's a matter that should have been disclosed. Bakit hindi dinisclose? At lalo na Leila de Lima. Alam niya yun.
Ayan. So yan ang mga susunod nating aantayin na mga bagay-bagay. Oh, again, ha, sabi nga ni Harry Roque, hindi niya kini-question yung paglaya ni Leila de Lima because it's a uh, decision of the court. Dinis, uh, kumbaga sabi rin ni P R D, it's a decision of the court. Inirespeto natin ang korte.